Malapit ka lang sa akin. Na.
Pinapasok kami sa isang kwarto, tas dun po sinabi nilang hindi lalabas kapag hindi daw magkakasex, hindi daw hindi daw ako makukuha.
Kaya kita, Jerry Esquilario, ha? Ha? Magaling ka lang kumulikta, ha, ng income ng mga sakop nyo. Pero yung kapakanan ng mga bata, pinabayaan mo. Ha? Magaling ka lang mangulikta. Pati four piece na bigay ng gobyerno, kinukulikta nyo. Tapos, kapakanan ng mga bata, hindi ko po yan responsibilidad. Pero, ikaw ang nagbabawal na ipababa yung bata para pupunta sa ospital.
So, ikaw ay kinulong at pinipilit ka noon na mag- makipagtalik, tama ba yon?
Yes po, Your Honor.
Okay. Pwede mo bang i-describe yung kulungan kung saan ka ikinulong at saan ka pinipilit makipagtalik?
Ah, nung ah, may inutusan po kasi si, ano, si Janet Ahok na isang minor ka, sabay ko pong kinasal. Pinuntahan po ako sa bahay nun kasi sabi niya may bisita daw, tas tutulong kami sa paglilinis or paghahanda dun sa bahay nila. So, sumama po ako dun. Pagpunta ko, pinapasok kami sa isang kwarto, tas dun po sinabi nilang hindi lalabas kapag hindi daw magkakasex, hindi daw hindi daw ako makukuha. So, nung time na yun pumasok
Sandali. Senator.
Yes, Mister Chair.
Sino nagsabi?
si Janet Ahok.
Janet Ahok.
May
Sabi niya na kailangan makuha ka.
may inutusan kasi siyang minor eh, na kasamahan ko.
Ha? May inutusan siya na kasamahan mo?
Oo, na ipapasok kami sa kwarto, dapat makuha na ako.
Janet Ahok, magsalita ka nga. Pinipi, ba, ba, babae ka ba? Lalaki? Babae ka, di ba?
Baji, sir.
O babae. Kita mo ito, thirteen years old, babae. Pinipilit mong makuha ng lalaki.
Dili na tinuod, sir.
Ano Hindi tinuod.
Wa man gani ko anang Chloe, sir, kaila.
Ano? Hindi daw totoo. Sabi ni Janet Ahok,
Kung hindi totoo, may panahon po nga pong pinatawag ako eh, tapos tinanong niya kung ano apelyido ko. Sinabi ko po yun, tapos sabi niya, tingnan mo nga saan galing yung apelyido mo, tapos ikaw pa yung may karapatang mag-adjust. Yung apo nga ni Mamerto, tanggap nga yung asawa nila. Ako pa kaya na saan galing yung apelyido ko.
yung apo ni Ma'am Mamerto, tanggap nila na
Mamerto. Mamerto po. Yung asawa po nila. Tapos ako pa nga daw kung saan galing yung apelyido ko, hindi ko na po matanggap.
sino nagsabi niyan?
Si Janet po.
O, Janet.
Dili na tinuod, sir.
Ay, sus.
What do you think, Janet May? Bakit mo sabing hindi tinuod? Babae ito, na thirteen years old, kinasal. Anong edad mo ngayon, Chloe?
fifteen na po.
fifteen ka na. Oh. What do you think? Sige nga, please satisfy me. Bakit siya magsinungaling?
Kuya man ko, sir, kahibaw nga naay mga kasal didto, sir. Wa magikasal namo didto. Natinga na gani ko sa mga bata kay nganong ingon ana ang ilang gipanulti nga dugay naman na sila didto hinglugsong.
Di, hindi lang ha, very consistent ha, Janet. Hindi lang siya nagsabi sa pangalan mo, Janet Ahok. Pati pa yung lalaki na pinipilit na makipag-sex sa ikinasal sa kanya, ikaw pa nagbigay ng Viagra.
Simbako wa gani ko anak, sir, kay
Bina- sinabi mismo nung lalaki ha, sana yun, nandito ba yun? Ikaw ang nagbigay ng Viagra. So, dalawa na ito nagsasabi na involved ka sa sa pilitang pag, pakipag-sex. Janet, isipin mo, may anak ka?
Dili lagi na, sir, tinuod, sir.
May anak ka ba?
Naa, sir.
Babae, lalaki?
Bajig laki.
Yung babae, how old?
Mga thirty plus saka ten years old.
Ano? ten years. Oh, palagay natin yung anak mo ngayon, babae na ten years old, pagdating nung edad niya na thirteen years old, gagawin sa kanya yung ginawa dito kay Chloe. Ano pakiramdam mo? Okay ka lang?
Dili lagi na tinuod, sir.
Di, tinatanong kita kung pakiramdam mo, kung okay ka lang. Okay ka lang, ganun yung anak mo, ikakasal at isex ng maaga. Gamitin mo microphone.
Di,
Hindi okay sa'yo. Pero sa ibang bata, okay ka.
di rin.
Chloe, sa nangyaring ito sa iyo, ito ba yung nagkumbinsi sa iyo na umalis na sa kapihan?
Yes po, Senator.